Isang mapagpalang araw po sa inyo lahat. Ngayon po ay March 23, 2024, Sabado sa ikalimang linggo ng 40 araw na paghahanda. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango sa aklat ni Propeta Ezekiel chapter 37, verses 21 to 28. Ito ang ipinasasabi ng Panginoon. Titipunin ko ang mga Israelita mula sa mga dakong kinatapunan nila upang ibalik sila sa sarili nilang bayan. Sila'y pag-iisahin ko na lamang. Isa lamang ang magiging hari nila. Hindi na sila mahahati, sila'y gagawin kong isa na lamang kaharian. Hindi na sila sasamba sa Diyos-Diyosan, ni gagawa ng kasuklam-suklam ng mga bagay o anumang paglabag. Hindi na sila tatalikod sa akin. Lilinisin ko sila. Sila ang magiging bayan ko at ako ang magiging Diyos nila. Isang tulad ng lingkod kong si David ang magiging hari nila. Susundin na nilang mabuti ang aking mga utos at tuntunin. Sila'y doon na maninirahan sa lupaing tinirhan ng kanilang mga ninuno, sa lupaing ibinigay ko kay Jacob. Sila at ang kanilang mga anak at magiging anak ng mga anak ay doon mananatili habang panahon. Isang haring tulad ni David na aking lingkod ang magiging pinuno nila magpakailanman. Gagawa ako ng isang tipan sa kanila. Ito ay tipan ng kapayapaan at mamamalagi magpakailanman. Pagpapalain ko sila at pararamihin. Itatayo ko sa kalagitnaan nila ang aking templo. Ako'y mananatiling kasama nila magpakailanman. Ako ang magiging Diyos nila. Sila ay magiging bayan ko. At kung mananatili sa kalagitnaan nila ang aking templo, malalaman ng lahat ng bansa na akong Panginoon ang humirang sa Israel upang maging akin. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Tayo po ngayon ay nasa huling mga araw na, no? Kung tutuusin, huling bahagi na po ito ng ating 40 araw na paghahanda dahil mamayang gabi, no, ay magkakaroon na tayo ng pagdiriwang ng Linggo ng Palaspas, no, pagsapit ng alas 6 ng gabi. Sa ibang mga simbahan po ay depende, no, sa kanila pong programa, pero dito po ay pasisimulan na po ang maringal na pagpasok ni Kristo sa Jerusalem, yung paggunita, no?
At ngayon sa ating unang pagbasa mula sa pahayag ni Ezekiel. Si Ezekiel ay isa lamang sa mga napakaraming propeta na inutusan ng Diyos para maghatid at magpahayag ng kanyang mensahe. Hindi po yung propeta ang nagliligtas at hindi rin galing sa isang propeta ang kanyang sinasabi, kundi kung ano lamang ang nais na iparating ng Panginoon sa mga tao. Sa pamamagitan nga ni Ezekiel, naririto yung isa sa mga propesiya, no, na kanya pong ipinahayag na magkakaroon ng isang magiging daan ng pagkakasama-sama. Ito yung magiging daan na kung saan yung lahat ng mga bansa na pinaghiwalay ng kanila pong pagsuway sa Diyos dahil sa isang tao, no, na isusugo ng Diyos ay mapag-iisa na muli ang isang bayan, no, ang bayang Israel na kanya pong pinili at hinirang para maging kanya. So, kaya lahat po, no, lahat ng mga naririnig natin, mga ipinapahayag ng mga propeta, no, kapag narinig niyo mula sa aklat ni Propeta, kahapon Jeremias, narinig natin ang pangalan Isaías, no, lahat ito ang kanila pong mga announcement, ang kanila pong mga pagpapahayag ay patungkol sa kung ano ang gagawin ng Diyos para sa atin sa pamamagitan ng Panginoong Jesus, sa pamamagitan ni Jesus. Kaya subaybayan nawa natin, no, at muli patuloy na pagnilayan na parito ang anak ng Diyos, si Jesus, upang pag-isahin ang mga pinaghihiwa-hiwalay ng kanilang mga sariling ipinaglalaban, pinaghiwa-hiwalay dahil sa kasalanan, at lalong-lalo na yung mga humiwalay sa Diyos ay kanya po muling hihikayatin, tuturuan upang manumbalik, no, sa katuruan ng Diyos. Hindi ito magiging madali, no, na gagawin ni Jesus, pero matutupad ang lahat ng ipinasabi at ipinangako ng Diyos mula pa sa mga naunang mga tao, no? Mula pa sa panahon ni Jacob, panahon ni Abraham, panahon ni Moises, no? At panahon ni David, no? Na sinasabi nga sa kanyang angkan, sa kanyang lahi, magmumula ang isang magiging hari ng lahat, maghahari sa sanlibutan, at ang kanyang paghahari ay walang hanggan. Kaya yan po ang matutunghayan natin sa mga susunod na mga araw. Muli, no? Patapos na tayo sa ating paghahanda at nawa ay naihanda po natin ating mga sarili para sa pagpasok ng mga tinatawag natin mga mahal na araw, mga mahalagang araw, no? Kaya po ito mahal, matutunghayan natin bakit tinatawag natin itong mga mahal na araw, dahil ito po ay magiging napakahalaga, no? Yung walang magiging katumbas na halaga ang gagawin ng Diyos para sa atin. Kaya huwag natin po sanang palampasin ang mga susunod na mga araw. Huwag natin makalimutan dahil lamang sa mga pamamasyal, sa mga paglalakwatsa, yung pagpunta sa kung saan mga pasyalan, kundi sana po mas bigyan din natin ng diin at panahon ng atin po mga sarili para makapakinig, lalong-lalo na po, no, mapagnilayan natin itong ginagawa at gagawin ng Diyos para sa ating lahat. So ihanda po natin ang ating mga sarili din para sa pagdiriwang ng maringal na pagpasok ni Jesus sa Jerusalem, kung saan dito maisasakatuparan ang pangako ng Diyos. Dito magaganap ang pagpapakasakit, pagkamatay at muling pagkabuhay ng ating Panginoong Hesu Kristo. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.